Alright, let's break it down, okay? Yung state of mind ni Sara Duterte, okay? Could be maaaring redirection niya yon dahil under pressure siya sa Quadcom. Okay? So, kailangan meron siyang mas malaking pasabog para isantabi mo na yung Quadcom na yan. Okay? So, something big statement, which is ito. <laughs> Okay? Yung pagiging brutal niya doon ay possible na sabi ng mga tao ay talagang normal yan sa kanilang pamilya. <laughs> Oo, yung talagang pagiging burgos, yung brutal. At yun naman talaga ang ipinapanalo nila, okay? Kasi nga, alam nila na mga mangmang ang mga Pilipino, ang mindset nila, mahilig sila sa mga Robin Hood style, mga Asyong Salonga story, mga fantasy na gano'n. So, at galing sila sa mga, marami pang mga Pilipino na hindi, ano eh, hindi bukas ang isip, okay? <laughs> Marami hindi matinong Pilipino, okay? Ang dami nga, mas marami nga ang vlogger nila eh, na ano, kaya yung mga pugante ay hindi basta-basta mahuhuli dahil marami mga <laughs> vlogger na uto-uto na narito sila sa ano, sa Sindicato Incorporated na ano, kasi mga may pera eh. <laughs> Yun ang totoo doon, okay? So, ang pag-usapan din natin dito, ano namang response ng mga Marcos? Yun, okay? So, ito si Ate Imee ay talagang very stubborn, okay? At marami ng mga Ilocano ang galit dito. Ang dami na ako nakakausap ng mga Ilocano na kaibigan natin ay talagang very disappointed sila kay Imee Marcos. So, <laughs> in the last minute ay nag-back out pa sa ticket ni Bongbong Marcos. Bongbong Marcos tried hard for the family. Pero ito talaga si ate ay very stubborn at hanggang sa huli ay sa Duterte daw siya. So ngayon, ito sa pangyayaring ito, malalaman kung siya ay magpapaaso pa sa mga yon. Okay? So kung ano bang kinatatakutan niya sa mga Duterte, ano bang hawak ng Duterte sa kanya? Okay? <laughs> At bakit hawak siya sa leeg? Ngayon, this is the moment of truth. Ide-dare natin, cha-challenge natin si Imee Marcos na pag hindi ka nagbigay ng statement na talagang palaban ay Wala ka ng paglalagyan. Unang-una, binanggit ang pangalan niya, kailangan mag-respond siya. Okay? So, kung ako naman si Imee Marcos, doon sa sinabi ni Sara Duterte na huhukayin daw, dalawang beses sinabi, huhukayin daw yung kanyang tatay sa libingan ng mga bayani at itatapon sa West Philippine Sea. First time na ano, tawa na tawa mga tao, ngayon lang bumanggit si Sara ng West Philippine Sea. <laughs> Anyway, oh, hindi, she don't care about issue sa mga West Philippine Sea, okay? Anyway, so si Sara Duterte ay yun ang ano, ang garapal na may garapal na pananalita, okay, sa mga Marcos, okay? So, ito dapat ang response ni ano, ni teka, ulitin muna natin. Ang sabi ni Sara Duterte ay huhukayin daw sa libingan ng mga bayani at itatapon sa West Philippine Sea. Yun, okay? So, anong response dyan ng mga Marcos? Okay? Kung ako kay Imee, ay ganito ang statement ko. Okay? Ganun din, yung tabla lang. Wala ka namang kinukuha na sobre. Okay? Eh, at palagay ko matutuwa ang mga Ilocano sa akin pagka <laughs> ito dapat ang response kay Imee. O <laughs> kay Sara. Okay, sasabihin ko kay Sara, eh, meron din naman kami plano sa tatay mo. <laughs> Sasabihin niyo, "Oh, ICC, ICC." Huwag kang mag-alala, Sara. Meron din kami plano sa tatay mo. Okay? <laughs> Oh, ganoon. <laughs> Oh. Pero ako, pag ang tatay mo ay halimbawa nalibing, ay huhukayin ko at sasampalin ko muna <laughs> bago maagnas. Mga ganun din dapat ang ano, ang statement na ano, na bitawan niya. Otherwise, pag hindi niya sinabi mga ganung bagay, ay huwag nang iboto ito sa pagkasenador. Walang <laughs> kwenta to at matatakot at matapang lang siya sa mga kababayan niya, pero sa mga gantong ano tao eh hindi siya <laughs> matapang. Oh, so anyway, I don't see any logic na lagi nila ang pinagtatanggol ni Imee Marcos itong mga Duterte. Ang dami ng ginawa na ano eh, na inaapi na yung kanyang kapatid nung nakaraan, ngayon naman eh, ang kanyang mga magulang na ang inaapi. So, anyway, kung gagawin lang niya eh, she will slap on her wrist, si Sara Duterte, eh, ano siya, is not gonna make sense sa mga Ilocano na ano, pahalagahan pa to si Imee Marcos, okay? Parang ang inaano na dito yung mga Ilocano, yung mga loyalist ng mga Ilocano eh. Oo, nasaktan ng mga Ilocano dun eh. Oh, tapos siya eh, hindi siya nasasaktan at ano, at ang gusto lagi niya ay makipagkaibigan doon. So, anyway, so, it's not gonna make sense. Ang daming nagagalit ngayon kay Imee Marcos dahil nga baka ito ay walang gawin, okay? Baka Anyway, I don't think na magpipikit mata na lang ang mga Marcos. Knowing Marcos from the past, ano, mga disenteng tao yan eh, hindi yan magsasalita. <laughs> Pero may ginagawa yan, okay? Itong lately ay ako ay humanga sa ano sa foreign policy ng mga Marcos at saka yung mga EJK hinahabol nila. Then, it's all about Marcos. Sabi go signal diyan, okay? Kahit na hindi masyado na, oh, siyempre, from Marcos to Romualdez to Quadcom, siyempre, kay Marcos nagsisimula yan. So, nagpapasalamat naman tayo sa mga Marcos dahil nga yung EJK at saka itong foreign policy ay talaga ano, kasi makikinabang dito yung mga mahihirap eh, yung mga api. Oo. At yung mga grupo naman Darambong ay talagang ano, ay napapatunayan. Talaga merong organized crime. From the very beginning, meron tayong insight na this is organized crime. Okay? Kahit pa nung panahon ni Gloria Arroyo, talamak na yun eh. Ang advisor ni <laughs> Gloria Arroyo nung araw ay si Duterte na, okay? So, same pattern ang ginagawa nila. I don't know if you guys remember yung mga balita doon na lagi may kaso si Gloria Arroyo dahil ang daming perang inubos sa pabaon. Pabaon sa mga general, yung mga general eh, nag-travel, may mga pabaon. O, at saka yung mga Congress na pagbibigyan ng pera nung siya eh kapanahon ng yung mga Hello Garci, ganyan na trouble. Pero dahil nga kanyang isa sa mga advisor sa defense ay si Duterte, noong time na yon, ang gusto niya lagi ni Duterte ay busugin yung mga general. Yan ang iyo kukurapin, <laughs> yung mga general. So, yun ang nangyari. So, hanggang ngayon, nagpatuloy yan. At sabi nga ni Espenido, ang pinakamalaking crime na ano, ang mga pinakamalaking crime, ang mga sindikato, pinakamalaking sindikato ay itong PNP. Okay? <laughs> Ay sila may hawak ng jueteng, lahat na, saka ng drugs. So, yun, sila pinakamalaking ano, kaya napakahirap buwagin. At yan ay kagagawan, ito pa wala pa nung panahon ni Gloria hanggang kay Duterte. So, yan. So, in order para makapag-stay sila sa power, ay, at saka magawa nilang gusto nila, ay nagbabribe sila ng mga general. According to Colonel Espenido. Yun, yan ang ano. So, nasa Quadcom naman yun eh, yung mga sasabi natin dito eh. Okay? So, hindi naman porke magandang lalaki vlogger ay sinungaling na, ha? <laughs> Yun, okay? So, at ito yung lahat ng, teka, teka, parang may dumating dito ah. Oh, sandali lang ha, sandali lang ha. Dumating ata yung ano. Eh, sandali lang at tayo iinom muna ng ating ano, Melon, okay? Hindi na ako nagsosoda ngayon dahil ano, masama pala yung soda. Nataas ang sugar ko. Ito ay melon pero hindi ko na nilalagyan ng asukal, okay? So, lagi ako meron nito sa frigidaire. Style Pilipinas. Lagi, may pangkayod ako. Yeah. Kinakayod ko, nilalagay ko dito. Nagtataka nga yung mga bisita ko eh. Basta bakit ako may ganito lagi eh, sa frigidaire eh. Oh, natutuwa sila dahil may pangkayod ako eh. Yeah, all season na meron ako nito. Okay. Anyway, ito pinakatubig ko. Okay, so hihintayin natin itong si Imee Marcos kung ano nga magiging response niya. Pag siya ay ano nagsawalang kibo na laang ay that's a bad sign. Ay talagang isinusumpa na siya <laughs> ng mga Ilocano, okay? So pilit niya na yung pagmamahal niya ay ipinapakita niya sa mga Duterte, hindi sa mga kababayan niya. Yun ang impression dito ng mga Ilocano. Dahil lahat ng mga kausap ko ganun eh. Ganun ang complaint eh. Napo-frustrate sa kanya eh. So, ay ano eh, ang ano sabi nga nila, eh, dapat siruhin niya sa bayan namin. <laughs> Ganun sila kagalit kay ano, galit na galit sila kay Imee Marcos. Oo. Alright guys, isingit ko lang ito bago ko makakalimutan. Pero baka sa sunod na video na lang to. Kasi si Duterte, si ex-President Duterte, ay yung kanyang anak ang ginawa niyang vice mayor, di ba? Okay? So, maganda pag-usapan to. Okay? Kasi ano eh, parang alam na din ni Duterte kung siya ay makulong sa ICC, so yung kanyang vice mayor, Duterte pa rin ang magiging mayor. Okay? So, sisiguraduhin nila na Duterte ang, at least yung malamang Davao ay makontrol nila. Alam nila ang kalagayan nila, eh, talagang ano sila eh, na, ano sila eh, kumbaga sa aso eh, ano, yung wounded animal, yung sukol na sukol na. <laughs> At kaya nababangaw, nababangaw na yung mga, so parang ganun eh, ganun ang, at kaya delikado yung mga Nograles dito eh. Kasi kung manalo man ang Nograles at ang BCE ano ay Duterte, ay hindi naman santo ito. Kung nakapagpapatay ito ng mga 30 tao, ay ano ba naman yung isa? <laughs> Sorry. Hindi, ano ko lang eh, parang ano ito, eh, magandang pag-usapan to eh. Yeah, sort out natin to dahil napaka, kung titingnan nyo to, yung tatay at saka yung, anong purpose at sila pa mag-ama. At despite na They're in the agony dito sa power na to. Wow, at I can't imagine na itong laban sa Davao ay matindi. Okay, kailangan oh, ano to, very kailangan talaga ano eh, nai-stress ako eh. <laughs> Kailangan pag-usapan natin to. Okay? Magandang magandang subject to eh. So okay, so next video natin ay kailangan pag-usapan to, okay? Bakit kinuhang busy itong si Baste? Okay? <laughs> Yeah. At palagi kayo mag-no-note ako eh. Mag-take note ako dito eh. Napakaraming spekulasyon dito. At napakadaming maraming mga anggulo dito na kailangan busisiin. Ah, teka, teka, teka. <laughs> Don't forget to say something about Isko at maraming Isko niya na nanonood dito. Anyway, ito ang maganda eh, kay Isko Moreno eh. Okay, so nakita daw nila si Honey Lacuna na pupunta sa Eskinita. Pero ang mga tao nakatayo lang, hindi siya <laughs> nilalapitan. Not unlike kay Isko Moreno, ay talagang rockstar. So, yun ang mga nakukunan sa video. Kasi si, ano eh, parang ano to eh, parang, alam mo yung bahay na pag pumasok ka sa bahay, may bahay na madilim, di ba? Na parang may mga nakatingin sa iyo, yung hindi ka as is. At meron namang bahay na pag pumasok ka, ay maliwanag, mataas ang ceiling, napasok yung araw. Parang si Isko Moreno yun eh, yung madali mong i-approach. Yun ang ano eh, yun ang pagkakaiba talaga ni Honey Lacuna at saka ni Isko Moreno. Okay? So, and then, ganun lang, ganun ang pinaka rhythm na nangyayari ngayon. At parang kinatatamadan na ni Honey Lacuna yung ano, yung lumabas na gano'n dahil ano eh, parang trying hard lang siya ang dating niya eh. So anyway, siguro in the last minute maglilinis-linis na at saka talagang ang mangyayari diyan kay Honey Lacuna ay talagang hahanap yan ng mga malalaking tao at bulong na lang, bubulong ng bubulong na ganyan, okay? Si Isko Moreno ay hindi na kailangan yon, yung mga ganung ano, at kung maprinsipyo ay nakita naman nila may resibo si Isko Moreno, so talagang lamang lagi si Isko Moreno. Unless na talagang ang pera ay lumabas. Okay? <laughs> Oh, kasi makapangyarihan talaga din ang pera eh. Pagka yung pera talaga ay ginamit, okay? May mga upset sa eleksyon talaga, may mga upset din eh, okay? At pera pa rin talaga, pera pa rin. At ang mga Pilipino naman ay nabibili, so wag niyo sabihin na hindi nabibili, okay? At maraming Maraming eleksyon na lagi tayo nagpapaalala na huwag ibebenta ang boto pero hindi rin nangyayari. Okay? Yung mga hakutan, yung mga budol-budol panloloko, mga pangako, <laughs> eh andyan pa rin yan. Okay? <laughs> So pagalingan pa rin. Okay? Yan ang kultura na rin ng mga Pilipino eh, na hindi natin alam kung kailan. Kasi kukunti lang yung pinatay ni Duterte. <laughs> Kailangan daw yung I'm sorry, kailangan daw yung sunod na generation ay masimulan. Okay. Yung sa mga bata. Okay. Kaya lamang ang problema sa mga bata, parang katulad nung ano, nung barangay, ay yung pa lang ay training ground na yun eh sa corruption eh. Nakikita niyo ba yung mga bata kung magsusulisit, <laughs> ganyan. Parang training ground yung mga chairman-chairman ng yung mga kabataang barangay. Sus Mariosep, doon pa lang eh, ano eh, titrain na paano mangurap, lapitan niya si ganyan si <laughs> mayor. Oo, eh siyempre, ikinukompromise nila yung ano, kahiyaan. So, yung mga, yun ang foundation eh, okay? Yun ang foundation ng korupsyon, okay? Yun ang <laughs> sa mga bata. Yan. So, tapos eh, ito pa, foundation ng ano, ng kabobohan ay ilalagay sa Department of Education. <laughs> Kukuha ng mga pork barrel, gano'n, hindi naman nakikita. So, anyway, so, teka, baka lumayo ang ating subject. So, anyway, so, <laughs> sa sunod na lang yun, sa sunod natin, kakatayin natin yun, okay? Tsaka, hindi, ano lang yun, <laughs> saka na yun, dahil ano, masyadong gasgas na yun, at marami nang gumamit doon, oo. Hindi rin naman nagre-register sa mga tao eh. <laughs> Anyway, ang saya nitong election na to, okay? Salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa, okay? At tuloy-tuloy tayo. Kita niyo naman, masipag na nga si Pilosopong Mamay. At alright, si Pilosopong Mamay nagbabalik ng ano, ng pagbablog at iso-sort out ko yung mga bali-balita sa inyo at sasamahan natin ng pamamasyal. Yun, okay? At kailangan may positive statement na kasama. Yung paboritong positive statement sa Pilipinas, don't be surprised at marami pang kabusita darating. <laughs> Okay, kailangan ano eh, pagkatapos ito kay Sarang ito, ay baka si Robin Padilla naman, okay? Wag the dog, para ibang redirection naman, yung mas malaki. <laughs> Pansinin niyo to, ito kabobohan to. <laughs> Yun, mga agaw ng eksena, yung hit, iaalisin muna niya kay Sara. O, pahinga ka muna, Sara. Ako naman, oh, dito muna. Ay, marami talagang padating. Andiyan pa si Bato, okay? Oh, eh, ang mga tao galit na galit dito kay Bato dahil ang kapal naman daw ng mukha, gustong mag ano, gusto siya mag-lead dito sa Senado sa pag-iimbestiga sa EJK. Eh, sabi ng mga tao, is that gonna make sense? Ikaw nga yung inaakusahan. <laughs> Bakit ikaw ang magiging commissioner dyan? So, anyway, desperate move yun. Desperate move kay Bato. Pero nakakahiya. Kahit na anong ano niya, akala niya hindi siya halata ng mga tao. Parang naging ano rin niya yun eh. Sabi nga ng mga tao, ganun ang mga taga Davao. <laughs> Ginagawa, ang tingin nila sa mga tao yung mga tanga. <laughs> Yun, ano, kultura nila yun. So, I don't know, coincident lang na ano, ganun nila itrato yung ang mga kababayan nila. So, anyway, ang mga taga Katagalugan ay hindi naman binibili yun, no? <laughs> Pero nakakatawa naman talaga eh. Oh. Anyway, hindi ako makapagpaalam. Parang ano eh, ang dami, parang ang daming naiiwang balita eh. Pero ano, hanggang dito na lang muna at may mga sunod pa naman tayong vlog. Alright? So, for now, okay, peace out. Okay, alright. I'll see you soon.